Bukal po sa loob po, Lo.
Naiiyak.
Bigay namin sa iyo. Para po may pambili kang tinapay.
Ayan po mga kalingap. Naiyak na si Lolo.
Naging naiyak tuloy si Lolo.
Sige na ho. Mahirap.
Tay, ito po ay ikon eh, sa Diyos natin. Galing po ito po sa taas.
Oo, ako hindi nakakalimot sa Diyos, pero
Ano po?
Bigay namin pa.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan po mga kalingap, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang uh, gabi. At uh, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa Kalabaga, San Vicente. Uh, ayan po, at may nakita po tayo dito na si tatay nga po, ano, uh, eighty-six na daw po siya. Uh, pinanganak ng nineteen twenty-four, sabi niya. Pinanganak ng nineteen twenty-four, pero sabi niya uh, ninety-six, uh, eighty-six daw po siya. Dit, kwentahin na lang ho natin ano po kasi hindi na niya makilala masyado ang, ang kanyang uh, edad po ano. At uh, sa palagay ko higit na doon sa sinabi niyang edad. O kaya po mga kalingap, puntahan ho natin siya para matanong ha, din ho natin at pasensya na po ano, ayaw niya magdamit dahil uh, naiinitan na ho siya daw, mainit daw po, kaya tatanungin ho natin si tatay o si Lolo. Ah, ayan po, hindi pa po natin alam ang uh, pangalan niya. Ayan.
o isa sa ima ko.
Ayan ho mga kalingap, habang nagbibihis po si tatay ng uh, <laughs> damit ay ayan.
Hmm.
Nakita natin po siya nandoon na nagtatabas ng mga uh, ng mga damo.
Ay nagkukuhan ako at mahina ako.
Ah.
Kapag hindi ako ng trabaho, kahit maulan, nagtatrabaho ako pa ako exercise.
Uh, oh, nag-exercise ka palagi.
Exercise ako, kaya wala. Pag napawisan ako, ya.
Day, ano pong pangalan mo, tay?
Ay, one Protasio. Nandun sa, oh, one P Protasio.
Juan Portasio. Ay. Opo, opo, basta Juan P. Portasio.
Oh. Ang middle name ko na ano ito, uh, sa, mag, sa ina ko, ay Pulbida.
Ayan.
Taga Bicol.
Mm. Bicol po talaga.
Oh, ang ama ko naman ay kami naman Calamba, Laguna.
Mm. Mm.
Hmm.
Ako po pinanganak po sa Gabon, Talisay.
Ah, Talisay.
Opo, malapit lang dito, Gabon.
Oh, ay, oh, oh, nandiyan pa ka si ay, ano ito?
Ah, Gabon, Talisay po. <laughs> Opo. Ay tay, uh, kumusta naman? Sino po ang kasama ninyo sa bahay ninyo?
Wala.
Wala ka.
Kulang.
Mm.
Nagsusulo ako, mga gano'n na trabaho ko lang, maglaba, mag, pagkatapos magluluto, pagka, o yun na, taba, maga, aga pa. Hmm.
Ay, tay, paano naman po yung pang-araw-araw nyo? Halim, kasi hindi na po kayo makapagtrabaho, ano? Paano naman po yung pang-araw-araw nyo mga gaw? Halimbawa, mga panggasto po ninyo sa pang-araw-araw.
Uy, ayun, nabibigyan naman ako ni anak. Wala na, na, sa, yun lang. Sa bigas na ano ito, kung ako yan na di ma-pay out sa senior citizen, yun.
Ay, meron ka naman pong nakukuha sa senior citizen.
Mm-mm.
Ayun, yun po ang pinag-inaasahan nyo na panggastos nyo.
Mm-mm. Mm-mm. Ganon.
Nagkakasya naman po.
Ay, <laughs> siyempre pagkakasahin mo, anong magagawa mo?
Oo.
Aber, anong magagawa mo? Oh.
Oo nga, oo, no?
Eh, wala.
Nasa magkano naman po yung uh, nakukuha ninyo sa...
Oh, ay, sa isang taon, dalawang beses lang na pay out, titig, titig, titis mil. Ay, pinagkakasya ko na yun, eh, makaka,
Ibig nyo sabihin tay, sa isang taon, uh, dalawang beses na tatlong libo.
dalawang beses na pensyon. Oo.
Oy, si every, di ibig nyo sabihin, sa aning na buwan, so limang daan po ang makukuha mo sa isang buwan.
Anim na buwang ka, baga. Oo. Oo. Tas sabi, ang ang kwan yan, ang sabi ni ano ito, sino baga senador yan na, gagawin na di five hundred buwan-buwan.
Opo.
Oh, ano yan, five hundred gagawin na daw isang libo. Ay wala. Ayan, file, ganon, ganon. Saka itong pag-edad na daw ng ano ito, ng eighty, ibibigay na daw yung ano ito. Kung magsa, pag eighty ka, eighty mil daw. Pag ano, isang daan ka na, ay one million.
Isa.
Ewan ko, eh, hindi ako na nag-aasa niyan. Oh.
Opo, kasi aanin mo pa po yun.
Eh, kanya ni may
Oh, hindi mo naman na po magagastos yun, ano?
di approve, wala namang pundo.
Aksyon.
Walang pundo.
Opo, ngayon.
Oh, walang pundo. Oh, yun ang kwan yan.
Mm.
Pinagtikukuan yan eh. Oh, sa balita eh. Yeah.
Ayun po, ano.
Eh kaya mahirap kung mag-aasa ka. Oh. Katulad nito, tanim kong saging, uh, may nanak ko, putang na, nandyan lang ako, ninana. Hindi ko na inaabot.
Ninanakaw pa po.
Sabi ko, hindi na ako nagasabi ko, maka alaga-alaga to, makaginataman lang ako, ano't makabang maruya, ay wala.
Ayan. Awa na. Ayan po mga kalingap.
Kaya ako unti-unti, yung kaya ko lang, unti-unti. Kabasta, pag minawis na ako, ah, tigil. Yun. Kaya, ano, mahirap. Nagkuhan dito, <coughs> ewan ko, nung isang buwan no, nung nag, taga Santa Elena, babae.
Hmm.
Ayun.
Ewan ko kung ano daw yun. Eh.
Di, paano po ngayon tay, meron ka pong kinakain, meron ka pa naman pong mga pagsaing ninyo. Ah,
Ay, oo, may sinasayang ako. Kung minsan, lugaw-lugaw. Sa ulam. Uh, kamahal-mahal na ngayon.
dapat ah, ng bigas po ano?
Ay, hindi lang sa bigas, sa ano ito, kahit ano.
Tay.
Sa isda, pag wala kang two fifty, two twenty, dalawang daan, tapon mo. Oh, tapon.
Opo.
Magkano eh isang isda? Nagagaling dito. Ako hindi ako nakuhan kung may pera, bili. Kung wala, wala. Gulay.
Ayan po. Tay.
Gan.
<clears throat>
May Ajinomoto ka lang ita.
Ibig mo pong sabihin tay, hindi ka na po nakakakain ng mga isda ngayon na. Pero po tay, wala, wala pa naman pong bawal sa mga pagkain sa iyo kung ano yung ba, wala pa po sa yung bawal.
Ay, ay ako hindi mapagbabawalan.
Wala pa po. Oh, so
Oh, yan lang pambira. Pag may pera, maka...
na ay nainom ka po pa tay, nainom ka pa ng beer.
Ha?
Halimbawa po, nainom ka pa ng beer.
Ay, parainom. Parainom ako.
<laughs>
Matay na ang mga parainom ko.
Ayun po, ah.
Si Rustia, si ano ito. Oh, yan sa... Ay, parainom ako, mga namatay na, matatanda na dito, mga Batanggenyo.
Uh,
Iba, ako na ako, yan o, si Halom. Yan, yan.
ano po, nainom ka po ng Red Horse?
Ah, <laughs> ay, nainom ako kaunti lang.
Nainom ka ng Ngay- ngayon po, na umiinom ka po, umiinom ka.
Kung mayroon okasyon, papainom, inom lang, shot lang. Tapos, oh, pampabuhay lang yan, dugo yun.
Opo, opo. Mm-hmm. Opo, opo, totoo yun.
Ay ako, kuminsan, may nakababad man, may isang bilog ako.
<clears throat> Kasi nga, uh,
Yan. Pagkakaumaga, yan. You know, sunset. Yung baso-basong gano'n sa kapagka.
opo, opo, oo. Oo. Mm.
Yun lang, sa isang shot.
Kaya naman po pala, mat- matigas ang katawan niyo po, ano, ma mabalasik pa po.
Ay, ay oo, pag nahina, nawiruin mong ako, hindi na nakakakuan, sakit ko lang ay dito. Hindi ko, ay, naku.
Ayun.
Eh, naway pa kami ng doktor. Sabi ko, labas na ako. Papatayin ako, hindi ko na ako, ayaw ko. Hindi ako nagang inom ng gamot.
Opo. <clears throat> Ang pinakagamot mo po yung beer.
Ah, hindi.
Hindi po, wala.
Wala, basta't ako, may sakit ako. Trabaho, demongol.
Trabaho, ayun.
Ay kung gamot, uunti mga dalawang gamot na, o tatlong gamot na.
Opo.
Nako, kapag nagalo-halo, unti-unti ka lalasunin na. Laso na yan.
Opo. Kaya po pala, umabot ka sa ganyang edad, ano?
Hindi, alam ko yung kan. Ay, nanay ko namatay, one hundred.
Uy.
Lampas. Oh, one hundred.
Opo, ano? Yung mga sinauna po talaga, ano?
Oh, ang hula sa akin.
Ganon.
Hmm. Matagal daw ang buhay ko. Bakit matagal? Malaki daw ang tainga ko. Posible. Oh, ay, nanay ko.
Hmm.
Dito namatay ang nanay ko.
Ako ang nalaga, marami kami, magkakapatid.
Hindi naman po tayo kasabihan yung mayapat malaki ang tinga ay madali.
Mm. Mm.
Tingnan mo po tayo yung mga kwan, yung mga baboy, ang lalaki ng tinga, no?
Oo, oh, ba't yan?
Uh, tatlong buwan na.
Oh, kalabaw, ba demonyong imposible, hayop na.
<laughs> Kinakatay.
Kaya hindi ako naniniwala. Eh, ako, nagpahula ko. Oh.
Oh.
Ah, Antipolo, oh. Ah, sa Bisaya, oh, Mindanao. Hmm.
Mm.
Utang ina, para pareho sa ko manloko. Ano, sabi ko para pareho ito. Lukuhan lang itong demonyo <laughs> ito, pera. Kaya ako, ito.
Ayan.
Sige lang, trabaho, di ko kaya na. Uh, si kaya ko, gagawin ko.
Opo.
Yan yan pagkukuhan ko, <laughs> tulo-tulo na. Uh, pagbibirthday ng kwan, ay sabi ko, di Mongol, eh, yung mm, kwan ko naman, yung manugang ko, ay palagi naman wala. Oh, eh, sige. Yung kaya lang.
Opo.
Ay, sabi ko, kaya ko pa naman.
Gusto mong itulong para sa inyo.
<laughs> Ay, diyan ay wala akong masasabi. Wala.
Uh, wala ka po, basta kung ano po ibigay nila, yun na lang po ano.
Wala. Wala akong masasabi na ganito, ganito, ganito. Oh, wala na akong pangarap na ano, magparangya, kung ano.
Wala na po ano.
Wala na.
Hindi na po parang halimbawa po, kung ano lang po, halimbawa gusto mo yung uh, kung ano yung mga pagkain mo na mga simple lang po ano.
Yan.
Uh, ganyan lang naman po mga kung ano yung gusto mong mga uh, mga pagkain mo po, ano yung gusto mong tulong sa inyo.
Ah. Ay, kung sa pagkain, para sa akin, ano, nandyan ang pagkain.
Ano po. Mm.
Nandyan.
Hindi, hindi ka naman po nawalan.
Harapan mo, tagiliran mo at likuran mo, nandyan ang pagkain. Kung talagang gusto mo sa pagkain.
Mm. Opo.
Pero sa kahilingan, na kung ano ang kahilingan ko, wala akong hihilingin. Dahil nabubuhay man ako, nandyan lang. O hindi ka lang magpakatamad.
Ayan.
Hmm, ay kahit ano. Hmm, eh, okay lang.
Mm.
Kaya, eh, sa kulang ko, aso ko, apat, pagkain, dalawang pusa, puta na, matatakaw pa siya.
<laughs>
<laughs> Kaya iniisip ko, ah, pamilya ko din yan eh.
Opo.
Oh, hindi mo sasabihin.
Mm. Dahil yan ang uh, gwardiya niyo po yan ano.
Oo. Hati-hati. Yan. Magtanim ng pinya.
Ayan.
Yung isa ko naman anak, nasa Bulacan, para yung mag-ina. Hmm. Ayun ko, hindi naman, matala. Ay, ko, umuwi siya. Sabi ko, ibigay, ibigay ang hilig.
Lamok po, lo. Lamok.
Na ano?
Lamok.
Ay, ala, huwag lang alamok sa, ba, sa siyudad. Pag namok dito sa kwan, kahit kagating kagatin yan, hindi ka magkakasakit. Walang kwan.
Iba yan eh. Eh, hindi marurumi.
Hmm. Ah, sige po, Lo, ano, ah, hanggang dito na lamang po ang ating video at ah, sana po may makabasa nito at ah, sana kahit papano po ano may makatulong ano.
So, kuwan lang yan. Oh. Hmm.
Kahit naman po hindi nyo inaasahan ay malay mo po darat dumating na lang kami dito na hindi mo inaasahan. Ano po, Lo?
Ah, nasa sa inyo yan. Ako, wala, wala akong ma makukuhan sa inyo na gano'n.
Opo.
Oh, wala.
Ngayon po, Lo, bibigyan po kita ng pangkuan po kaunting ah, tulong ano, Lo, <laughs> kasi eh, pag yun kuan po babalikan po kami, ah, babalikan po kita na magdadala po ako ng grocery mo dito para meron ka pong ma kuan dito po ano.
Ay, ako ay baka kung pagdating ng panahon ay may kapalit yan ay hindi ko, ha,
Ay, wala po. <laughs> Wala pong kapalit.
Ay, ito, Lo, wala po, wala po itong kuan ano, Lo. Ah, tanggapin mo muna po ito, Lo, na kuan ano. Tanggapin mo po, Lo. <laughs> Wala, wag na po natin ipakita.
Wala po, Lo.
<laughs>
Pang ano yan. Pang,
sige na lang sa susunod.
Hmm.
Kuhan mo na lang sa susunod.
ayan.
Lo, wala pong kuan ito.
Walang kapalit po.
<laughs> Tumawa. <laughs> Lo, wag kang mag-alala po. Kuan po kami, kakampi po namin ang sa taas. Ikuan mo po ito, Lo, sa kuan.
<laughs> Ayun.
<laughs> Huwag ka pong mag-alala, Lo. Hmm. Bakit ka po, Lo, naiiyak?
Buka, bukal po sa loob po, Lo. Bigay namin sa iyo. Para po may pambili kang tinapay.
Kaya po, mga kalingap, naiyak na si Lolo.
Magiging naiyak tuloy si Lolo.
Sige na ho. Mahirap.
Tay, ito po ay ikon eh, sa Diyos natin. Galing po ito po sa taas.
Oo, ako hindi nakakalimot sa Diyos, pero
Ano po?
Bigay namin pagmamahal sa iyo, Lo.
malakas pa ako.
Hindi po, hindi po ito uh, sa malakas po. Ganyan po talaga yung kalingap. Yung paglingap po namin, nag, uh, naghahanap po kami ng mga matutulungan po. Ano? At ito pong ibibigay ko sa inyo, hindi naman po ito sapat. Ano po? Ito po ay bar- galing sa aking puso po para maibigay ko lang po sa iyo sa panguna po. Kasi sa susunod po, bibigyan po kita dito ng grocery, tay. Huwag po kayo mag-alala na may kapalit po ito. Ang kapalit mo po nito ay ipagdasal mo lang po kami na sana ay palagi kaming nasa ligtas na kalagayan. Yung paghahanap po namin tulad ninyo, nakita po namin kayo na at na nagka-interest po ako na tutulungan po kayo kahit na pang, uh, pang araw-araw po. Ito po ay maliit lang po na bagay na galing po sa aking puso at eh, binibigay ko po sa inyo. Huwag po kayo mag-isip uh, na may kapalit po ito. Ang kapalit po nito ay sana po uh, ipagdasal mo lang po na sana nasa mabuti kaming kalagayan sa, sa paglalakbay po namin, sa paghahanap ng mga tulad ninyo na matutulungan.
Oh.
Yun lang po ang kuwanan po namin.
Ayan.
Hmm, si Lolo.
Huwag mo po, huwag po kayo mag-alala, tay. Huwag po, wala akong kapalit yan, tay. At uh, dito nyo, pa, at patutunayan ko po sa inyo, tay, na babalik po kami dito na may dala po akong uh, yung mga gamit sa bahay mo po. Ano?
Anong religion ninyo?
Katolik.
Katolik po.
Bakit po kayo ano po?
Dito po tayo, wala po ditong Katolik, wala po ditong religion sa pagtulong po, ano? Hmm. Ang pagtulong po, kahit ano po tinutulungan namin, kahit na ano pong religion nyo, hindi po dito uh, kasama yung religion. Dito po ang tinitingnan natin ay yung pagtulong po sa mga taong nangangailangan. Lalo na po sa iyo tay, ano, nakita ko po kanina na nagtatabas kayo doon ng ng mga damo, ay talaga pong nagka-interest po ako na makausap ka at hindi po kita kinuna ng camera dahil nakahubad po kayo.
Ang lakas pa ni Lolo.
Kasi po kay YouTube, pag nakita ng camera ay hindi po ina-accept nila, no.
Uh,
Kaya tayong binigay ko po, wala pong kapalit yan. Ipagdasal mo lang po na sana nasa mabuti kaming kalagayan at ligtas sa anumang uh, nilalakbay namin. Yan lang po, ano tay. At hanggang dito na lang po. Marami pong salamat.
eh, salamat uh, sa mag-ingat lang kayo, patnubayan kayo ng Panginoon.
Ayan po. Ayan po.
Sana magpahaba pa ang buhay ninyo.
Opo, Lo.
Ayan po. Ayan po tay.
Yun ang sa akin.
Ayan po, napakalaking bagay po, ano.
Ako, pang panalangin ko, wala ako. Katoliko ako pero hindi ako nagsisimba.
Ayan.
Nakakapasok ako ng simbahan. Kung mapigil ngayon, wala na. Di na. Basta't ang Panginoon ko, may Panginoon ako, gabi, araw, gabi, bago ako natrabaho, hinihingi ko sa Kanya na patnubayan ako, bigyan pa ako ng mahabang buhay na makatulong ako sa kapwa ko at hindi makagawa ng masama sa kapwa ko at sa Kanya.
Tama po yun.
Ayan po.
Kaya sana sa inyong paglalakbay at paghahanap ng ganyan, sana patnubayan kayo ng Panginoon, pahabain pa ang buhay ninyo.
Maraming salamat po tay.
Na parang kung makakatulong sa kapwa.
Ako naman tay ang pinaiyak mo niyan. Dahil na, sa totoo lang po, ikaw lang po yung nagsabi sa amin na mga ganyan. Ano tayo, sa dinami-dami po namin na pinuntahan po. Ano, ay ikaw po ang nakapagsabi sa amin ng ganyan. At uh, marami po salamat tay. God bless po. At uh, sana po asahan nyo na darating po kami dito na meron ka pong uh, biyaya. Ano po tay?
Eh,
Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po.
nasa sa inyo na yan. Na ako, anak ko.
Ay.
Kaya sinasayo ako, wala akong kahilingan. Ang kahilingan ko sa aking buhay, maghaba pa ang buhay ko at makatulong ako sa kapwa.
Ayan.
Hugot kanino pa man. Hindi ako nakakalimot sa Panginoon.